Nasawi ang mag-asawa at dalawampu't dalawang taong gulang nilang anak matapos mabundol ng sasakyan ang likurang bahagi ng kanilang sinasakyang motorsiklo sa Sinsuat Avenue, Cotabato City. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Naganap ang insidente sa Sinsuat Avenue, tapat ng Catholic Cemetery, Rosary Heights one, Cotabato City, madaling araw ng Sabado, Agosto twenty-three, twenty twenty-five. Ang mag-asawa ay edad apatnapu't tatlo at mahigit tatlumpung taong gulang, habang twenty-two anyos ang kanilang anak na babae. Sa report ng otoridad, minamaneho ng isang alias Sam ang puting S U V na residente ng Barangay Calzada, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Sakay ng S U V ang tatlong pasahero, edad twenty-two, disisiyete at twenty-two anyos. Ayon sa investigasyon ng Cotabato City Police Office Traffic Enforcement Unit, parehong tinatahak ng dalawang sasakyan ng Sinsuat Avenue patungong southbound bandang alas dose singko ng umaga araw ng Sabado. Sinubukan umano ng driver ng S U V na mag-overtake at nabangga ang likurang bahagi ng motorsiklo. Tumilapo ng motorsiklo at ang tatlong sakay ng mga biktima sa concrete shouldering. Isinugod pa ang mga ito sa ospital pero diniklarang dead on arrival ang mag-ama at binawian naman ng buhay habang ginagamot sa ospital ang ina. Tumakas ang driver ng S U V ngunit nadakip ito sa isang hot pursuit operation ng mga traffic investigators sa Barangay Calzada, Bulalo, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, bandang alas tres ng umaga. Kasalukuyan siyang nasa kustodiya ng Police Station one matapos sumailalim sa physical at medical na pagsusuri. Ang parehong sasakyan ay dinala sa Traffic Enforcement Unit Office para sa kaukulang disposisyon habang nagpapatuloy ang masusing investigasyon sa kaso. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.